Flashback.
Ay, gago. Woo! Sarap talagang bumiyahe pag malayuan. <laughs> Tapos ganito pa yung kalsada at panahon. Nakikisama.
A few inches later.
Tabi muna tayo saglit dito. <laughs> Makikisilong ho. <laughs> Malakas na eh. What's up mga boss? For today's vlog nga po ay samahan nyo ko at pupunta ho ako sa Tuy. Ah, Batangas pa rin po syempre. <laughs> Mayroon po akong ka-meet up at ako ho ay may bibili na pyesa. Bali po ay J R P flat seat. Ah, ito po yun. Ito po yung binibenta niya. Ah, gray logo po yan. Tapos rubber po yung logo niya, kaya nagustuhan ko.
Wala kaming pakialam!
Ah, yun nga po, iniisa-isa ko nang ayusin itong motor ko. Meron na ako nabiling rim set. Meron na rin po akong in-order na ah, shifter. Tapos ito naman yung flat seat na po ngayon.
Sana all.
Wow, biglang kabig. <laughs> So samahan nyo ako mga boss at puntahan natin yung aking ka-meet up. Para naman hindi boring ang aking biyahe ay samahan nyo ako. <laughs> Nandito pa nga ho ako mga boss sa Lemery. Medyo malayo-layo din ho ang aking biyahe. Aabutin siguro ako ng forty-five minutes to one hour.
Pwede na!
Pero syempre enjoy na lang natin ang ating biyahe para hindi tayo mabagot. Ayun nga mga boss, hindi rin talaga ako pamilyar pa doon sa aming uh, pagmimitapan. Pero isang beses ang alam ko na daanan ko na yon nung ako ay nagpa-rehistro ng kotse sa Balayan. Tapos ah, nag, ang nangyari naman noon, kaya ako napunta sa L T O ng Tagaytay ay dahil sira pala yung printer daw doon sa Balayan. At uh, yun nga ang alam ko, yung Jollibee na nadaanan ko, yun na nga yung aming pagmimitapan.
Buti na lang, biglang umaraw. Kanina ho ay napaka kulimlim, tapos yun nga, bumuhos ang ulan kaya hindi rin ako agad nakaalis. Ah, ngayon nga, alas nuwebe na, lampas. Kaya ito, buti naman tumirik na yung araw. Kaya nakakapag-vlog tayo ngayon at saka matutuloy yung ating pagbili ng flat seat. Ngayon ko nga lang ulit mailalayo itong aking Raider dahil uh, wala naman ako masyado pang pinupuntahan ngayon, tapos wala din akong ride. Ah, nagbabalak pa lang. <laughs> Ayan mga boss, ang alam ko ay nandito na ako sa Calaca. Alam ko ito yung bungad eh. Tapos ang susunod nating madadaanan ay Balayan. Tapos yun nga, Tuy na. Woo! Sarap talagang bumiyahe pag malayuan. <laughs> Tapos ganito pa yung kalsada at panahon. Nakikisama, walang traffic. Yun nga lang, mahangin. Tapos nararamdaman ko talaga yung hampas ng hangin dito sa, sa akin at sa motor. Pero okay naman basta mag-e-aero ka. Um, nagiging komportable na, hindi na nagwiwigil yung motor. Ayan, dito tayo sa Calaca Poblacion. Shoutout po sa mga taga dito.
Dumidilim na naman mga boss, naku po. Ito mahirap, baka abutin pa tayo ng ulan, mapapahinto na naman yung biyahe ko. Tapos nababasa pa yung camera ko. Kasasabi ko lang na nakikisama yung panahon, sabay biglang dumilim. <laughs> Hala, ang dilim na sa may bandang unahan. <laughs> Mukhang nandyan yung ulan na. Woo, grabe. Ngayon pa lang, hindi pa ako naka-flat seat. Nangangalay na yung puwet ko, lalo pa sigurado pag nakuha ko na yung flat seat. <laughs> Pero dati ko na rin namang naka-experience ng flat seat. Tapos binenta ko nga lang dahil nangailangan din ng pera. Ah, kagandahan nga lang, parang napaka-komportable niya dahil ang baba ng pwesto mo. Yun nga lang, medyo ngalay talaga siya sa malayo ang biyahe. Kumbaga, ang mangyayari niyan, pakembot-kembot yung puwet mo. <laughs>
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here, up.
Alam ko marami nakaka-relate dyan sa mga naglo-long ride na naka-flat seat. Naku po! Ayan na! Ang sakit na sa mata ng ulan! <laughs> Woo, enjoy lang natin! Enjoy lang kahit umaambon! Gago. Gago. <laughs> Buti na lang always ready tayo sa mga ganyan. Pag mga ganun boss na may parang biglang ah, liliko, huwag niyong bibiglain yung preno. Dahan-dahan lang yung pagpiga. Pag medyo malapit na, tsaka nyo lang pigain ng matigas-tigas na.
Nice.
Tsaka, yun nga, importante talaga na mapagkakatiwalaan yung gulong nyo. Ibig ko sabihin, um, kung bibili tayo ng gulong, wag naman yun talagang titipirin natin kasi uh, importante din yan para lagi tayong ligtas sa mga biyahe natin. Dapat yung alam natin na makapit. Yan ang alam ko ay Balayan na to dahil nakita ko na yung parang ano to ba, ano ba tawag sa ganito? Ah, crossing. <laughs> Ayun yung Walter Mart eh, palatandaan na, at saka yung Jollibee, palatandaan ko yan na Balayan na nga ito. Yan, kanan tayo. Alam ko dito yung papunta ng Tuy. Pero magtatanong na rin tayo para sure.
Kuya, magtatanong lang po, dito po yung papuntang Tuwi?
Tuwi.
Opo, yung sa may paliko po. Aha, sige po. Salamat po. Yun o, Lady Rider. Ingat ate, ingat. Ay, grabe, di na to ambon. Ulan na to, ulan na. <laughs> Para hindi na natin kakayanin. Mukhang hanap muna tayo ng masisilungan. Ah, tabi muna tayo saglit dito. Makikisilong ho. <laughs> Malakas na eh. Ayun, sa wakas. Matapos ang napakahabang biyahe, nakita ko rin yung Jollibee. Sa wakas. At ang sabi, dun daw sa likod ng Jollibee kami makikita, mayroon daw gasolinahan. Ayun, Caltex. Caltex pala yun, parang mali yung sinabi niya. <laughs> Parang iba yung sinabi niya. Nakabiyos na red daw sila. So ayan mga boss, nandito na tayo sa meeting place. Hintayin na lang natin yung ating ka-meet up. So eto mga boss, mukhang ito na yung ka-meet up natin, Vios na pula. Lapitan ko na lang. So, andito na si boss, bali <laughs> medyo mahihain pala si boss, mahihain. <laughs> So ito mga boss, titingnan natin yung dala niyang flat seat, J R P. Uy, ganda pa. Walang ka-issue-issue. So ayan. Ayan na, babayaran na natin para makauwi na rin tayo. Mo na lang dyan, boss. So ayun, salamat boss ha, salamat. Ito, ito yung bayad, bayad. Ayan.
Thank you, thank you.
Salamat boss ha. Sige, ingat ka, ingat.
Thank you, boss. Thank you.
So ayan mga boss, nakuha na natin.
Ayun mga boss, pauwi na tayo. Salamat ulit sa panonood. Diniskarte ako na lang kung paano ko nilagay yung uh, flat seat dito sa upuan ko. Tinape ko na lang kung makikita nyo doon sa video kasi nga wala akong ano, wala rin akong bag or ano man na something na pwedeng paglagyan. Ayun, diniskartehan na lang. So ayun, maraming salamat sa panonood. At sana suportahan nyo ulit ang aking uh, channel, yung mga susunod ko pang video. At sa mga bago pa lang po na nakapanood, um, pa-follow naman po. Tsaka nga pala, shoutout kay boss doon sa may-ari nitong flat seat. Uh, salamat, nakuha ko to sa, kung tutusin, mas mababang presyo siya sa brand new. Tapos hindi naman siya ganun ka kupas na, parang slightly used pa siya. So maraming salamat boss sa sa pinsan niya na naka-meet up ko. Yun, shoutout sa inyo. Maraming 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 salamat. Okay, yun lang mga boss. Ride safe sa ating lahat.